di atakan mata soreno di asamai RTR municipal park nila din ng dinan mo nilang di asanday din no sa ilang ng dinan kelas-kelas yang ilang mga ano napasiga din yang debitana ya regalo na apa ya christmas tree oh na bacaan ang ark din din dapita sa obos no mga bahay na ang uh, mga bola boss sa so, yung mga thorns so din din dapita mga kasari naman ang ilang paingon sa mga uh, munisipyo hindi din uh, makita sa mga tari sa itong mga bahay na ang ilang uh, style po sa ilang uh, ano pasiga hindi din uh, makita na itong mga uh, ang sentro nga so na sa una sa una na ay 2024 huwag mo ilang munisipyo din sa may RTR uh, Agusan del Norte sa so, kung na may uh, panahon no nga masuri-suri wa may time din na nga, sa trabaho hindi uh, mo din sa may RTR Municipal Hall or Municipal Park din sa may RTR Agusan del Norte Uh, open kini hangtod sa kadlaw na og hapon magsugod ni siya og pasiga mga kasoray so okay kaya din yun uh. na no, may time na uh, bisita din sa my RTR municipal si hall